Ano?
Ano pangalan mo?
Si Sinjin, no?
Ah, Gleus J. Di Maano for okay ng fourth year. Yeah!
Sino yun mahabang buhok?
Ikaw.
Ah, Jojo! Ay, ang puti mo doon, bakla.
Huwag mo na mai-close up.
Ang puti mo.
Video to?
Sino yung naka-stripe na yan?
Puti-puti mo na katawan ko kasi yung braso lang ang hindi.
Ikinabit si Memen eh.
Dapat doon ka.
Si Eugene, laki eh, no?
Oo.
Puti ko dyan eh, ano?
Oo, walang joke.
Naalala nga po.
Ay, nang...
Adik. <laughs>
Diyan yun na yung ano, Jem, yung magkawak na yung kamay yung umpisa.
Buti pa kayo. Wala na si Jobet.
Ayun ba yun?
Oo, yung sinagito sa akin, nakita ni Loren.
Hindi ba si Ian din? Kahawak ko ng kamay?
Pesta yun sa inyo.
Ay, ang payat mo iyan dyan.
Oo, taba na nga nito.
Oo, ang payat niya dito, no?
Oo, ang payat mo.
Kaumpisa ko pa lang dyan sa ano, trabaho.
Saan yan? Saan yan?
Sino ang taba ko dyan, oh?
Sino dyan
Ano lang.
Sa amin.
Ay, kailan ba
Yung
Unang piyesta sa amin.
ako tumaba?
unang pesta nung pagkatapos din tayo naman.
Oh.
Wala ko si, si Henry, si Macber.
Si Macber.
Sino yun? Sila Lunya? Sila Lunya yan!
Demonyo.
Oo.
Ayaw kasama niyo.
Ayun, no? Ay, wala ako dyan.
Saan yan? Saan yan?
Ayan, yan! Maganda yan! Kinatoke na ano yan? Kinasako.
I-upload ko to sa ano, sa batch, hindi sa <laughs> hindi sa four okay.
Sa... Oo, oh, nang mainggit.
Payat pa ni Eugene, no?
Ang dami din, dami ko din pala na ano, wala.
Ay, sa amin yan.
Ay, sa inyo, birthday mo.
Ay, yung, ano, yung Tanduay Ice.
Yung ano, Graham na durog.
Oh! Oo na, parang... <laughs> Hindi ko kaya na-expect dyan.
Oh, dalawa lang cake.
Tama na tayo dyan.
<laughs>
Tigilan na natin yan.
Tiba, tiba.
May kasama, pare.
Mas gusto ko yung may edad na.
Ah.
May alam.
Oo.
Niloloko.
Yan, diretso sa ano?
Niloloko mo si ate.
Diretso sa McDo.
Si ate.
At McDo.
Ang galing talaga ng I T, no? I T ako, ba't di ko nagawa yun? Ay, yung birthday tatay mo, di ka, no?
Oo. Wala si Glewis dyan eh.
Katapos ko lang magtabas din eh, sa...
Wala si Glewis dyan eh.
Bago ako may kasal niyan.
Drawing yan eh.
Saya. Kaya saya kaya, yung kahit wala ako, dinidibdib ko yan.
<laughs>
Taba ako dun.
Ay, yung ano kay Ronnie, kay Ronnie yan?
Yeah, binya, ano, kay Ronnie, anak ni Ronnie.
Eh, yun ako, nung ako nag-imbita nung kasal ko, yan yun.
Oo.
Nung ako nag-imbita.
Yung for okay, true.
Oo. Pinost sa Facebook, ah.
Mm-hmm. Wala na ako nung gabi dyan eh.
Kaya nga,